Movie na The Blind Soldiers kung saan seryoso ang role ng mga komedyante sina Long Mejia at Gary Lim. Chika ni Gary, grabe pala ang pinagdaanan niya habang kasagsagan ng pandemya at wala siyang trabaho. Pero paano nga ba nakaahon si Gary? Roll V T R.
Panahon na nagkaroon tayo ng pandemic na kung saan tayo kukuha, lalo na lalo ng mga artista na eh, yun lang lamang ang tanging paraan kung pa- paano kami para, paano kami kumita. So nag-isip ako, nandoon, nag, kung ano, nagbenta ako ng mga kung ano-ano, ng ng gloves, ng mask, sumakay ako doon lahat at pati para lang mabuhay yung pamilya na at saka yung to the extent, isa pa yon na to the extent na, na hindi ko na kaya na mapag-aral yung mga anak ko. So we, I sacrifice for them. Pinapunta ko sila sa Amerika dahil sila na meron sila, if you remember, Tita Angge nag-offer o Gary para para makabawi kayo, papuntahin mo yung asawa mo doon para magiging domestic helper na ganito, ganito. Tapos pag-asawa ng ganito, tapos para madala yung mga anak mo para magka, magkaroon sila ng edukasyon para na doon. Nagko, mag-usap kayo mag-asawa, na bagamat masakit sa nang nangyari sa buhay, na mahiwalay sa mga sa pamilya, at tuluyan na hiwalay na rin sa asawa. Tapos, yes, oo.
So nag-asawa ng iba yung asawa mo?
Pero hindi pa rin ako sumuko doon dahil parang sabi ko, imbis na magbukbok ako doon sa bahay o magbukbok ako sa sarili ko to, uh, to, to pity myself on what's, kung anong nangyari sa buhay-buhay ko, bakit ganito, napupunta ako, I'm from Cebu, pupunta ako sa Maynila, nag-aaral ako sa, sa Tanghalang Pilipino, naging scholar, lahat, na gusto ko mag, mag, mag-aral ng sining sa, sa larangan ng pag-arte. And ganun, bagamat ganun naman nangyari, talagang bumangon ako kung ano man ang mga nangyayari doon. Along the way, pinilit ko yung sarili ko na parang, hey guys, eto, sa mga taong tumulong sa akin at na, at na, nakiramay, <laughs> ay hindi, wala, hindi, hindi, ang sa akin, and uh, now, nag, pagsabi nila, buhay pa si Tita Angge, Gary, ano ba, bakit, ba, wala ka na nga pera, bakit, bakit, bakit panay, panay nasa golf course ka?
Walang pakyaw.
Parang gano'n ko. Hindi naman po, kasi libre naman po <laughs> yun. Libre naman po. So ginamit ko yung P R ko sa, sa military, ginamit ko yung uh, mga, mga politicians na, huy guy, tulungan mo naman kami, magkaroon tayo kami ng show, ng ganito sa mga piyesta, ng mga ganito. So unti-unti naman, meron nagkaroon ako ng kahit maliit na bayad. Kahit maliit na bayad, uh, tinatanggap ko. Basta ang, ang alam ko lang, makapagpasaya ako, makapagbigay ng uh, katatawanan at ma-entertain ng mga, mga, mga tao. Hindi, kasi Hindi ko sinuko ang sarili ko at hindi ako nag, uh, nag-isip na sa pansarili na lamang. Iniisip ko yung paano yung ibang tao, paano, paano kaya ako kung naghirap ako, mas may naghihirap pa kasi sa akin. So yun yung motivation ko na parang, huh? Hindi ako makakain, isang beses lang ako makakain ganito, eh baka yung iba dyan wala pang makain. So, ang surrendering everything na parang hindi ako sumama. Kung ngayon, medyo naka, na, medyo nakaangat-angat ngayon sa
Ayan, di ba? Nakaka, nakakaawa naman talaga. During pandemic, yung kasagsagan na lahat ng tao apektado, pati yung mga artista na walang dumarating na project dahil hindi makapag-taping, hindi makapag-shooting, pero gumagawa ng paraan para mabuhay, di ba?
Ah,
Diskarte.
Yeah, diskarte ang tawag doon, no?
oo, ah
Kung ano nang ginawa ni Gary, nagbenta ng dog shampoo, kung ano-ano. To. Si Long Mejia nga, binigyan ng one million ni Pacquiao. Oh, di ba?
Daw.
Oo.
Oo.
Oh.
Pero alam mo, dapat ano, bumili ka ng dog shampoo.
<laughs> Yan ah.
Charot!
Di ba? Kahawig ko naman si Gary Lim eh. Oh, di ba magka-friends
Oh, yan. Pero
Pero na
kami?
ala, alam mo si Gary, parang kung isipin mo, isang komedyante na nagpapatawa,
oo.
Ah, pero deep inside, may pinagdaan.
pero may, may pinagdadaanan palang buhay, di ba?
Yes, oo.
Saka yung kwento niya na wala pa sa video, di ba? Yung kasal ng anak niya sa Amerika, hindi niya mapuntahan kasi siyempre mahal ang pamasahe, parang
Hindi.
Yes, oo.
ganon. Yung gusto niya ihatid sa altar yung anak niya, pero hindi niya nagawa.
Hmm. Mm, pero ang showbiz ang showbiz naman talaga ang tinamaan ng
Oo, dahil walang pera.
Pero nakakabangon na siya ngayon, ha.
pandemic 'no? Oo.
Sabi niya may business nga siya, yung mga sinusuot sa golf, sa paglaro ng golf, pinakita nga niya yung suot niya na isa kanina.
Oo.
Pero, pero yun nga friendship, di ba sinasabi, pag golf-golf ka pa, di ba?
Ano?
Kala ko ba, wala kang pera. Eh, hindi niya alam dahil madiskarte nga siya, may mga kaibigan sa mga politicians, mga maya, libre lang daw yon sa kanya.
Oo.
Laro, pagka naglaro-laro ka ng golf-golf, at shoot-shootan niya, di ba?
Anong sinushoot?
Pang mayayaman. Yung bola, shoot that ball, ganon. Mahal ang pag-golf sa golf course kasi.
Para daw sa mayaman yung sinasabi, 'di ba?
Pang mayaman lang yung sinasabi, di ba?
Yung pangmayaman na laro.
Sports.
Kaya hindi nga ako naglalaro ng gano'n, di ba? Hanggang badminton ako, pero nagcha-champion.
Ay.
Wow!
Correct, di ba?
<laughs>
Anyway, hindi naman makapaniwala ang
<laughs>